So, ang problema is I C uli. So, pinasok ng langis. Paano pinasok ng langis?
Hindi, pumasok dito sa oil seal.
Oil seal niya.
Sira.
Sira yung oil seal.
Ah, oil seal.
Hmm.
Nasira yung oil seal.
Kaya pumasok yung langis, tumigas sa makina.
Saan galing, saan galing langis? Ah, ba't ganun?
Hindi, siyempre nag-return yan eh.
Yan o.
Yung vacuum ito.
Vacuum.
Ah, yung vacuum.
So, kaya may langis talagang vacuum.
Ah, okay.
Kasi pag walang langis, wala ka preno.
Okay. So, yung pala yung problema. Yung vacuum.
Oo.
So, oil seal lang ng vacuum.
Hindi, oil seal at saka I C papalitan.
I C.
Hmm.
So, nadamay na yung I C.
Oo, kasi pumasok na yung langis.
Oo. Pero try ko muna.
Yan, gamitin.
Oo.
Ikaw.
Para sigurado, mas maganda original eh.
Oo. Dali mo doon.
Eh, eh, oo, dalhin ko na lang siguro. Tsaka ito yung backup ko.
Dali mo na yung dalawa.
Hindi, paano ba?
Hindi, ikaw. Ayan naman yata buuin mo yung original mo.
Oh, yung original.
Ayun.
Oh, yun na lang siguro yung original.
Ito, kung gusto mo ito nga may I C naman to, pwede mo ito mabuo para kung sakali may problema, mapapalitan mo na.
Ito yung, oo.
Salpak lang.
Wala nang ano,
Eh, magkano I C niyan? May idea ka?
mga one plus na may yan.
one plus din. Bale, ito yung sa original, ito yung sa ano. Eh, yung T T T T na yan.
Carbon yan.
Ah, carbon lang. So, okay lang yan?
Okay lang yan.
Pasok pa rin yan?
Wala problema yan.
Ah, kasi sa loob naman eh, no?
Kasi ito, gagana naman yan, oh.
Ah, nga no. Na-adjust pala yan. Ah, okay. Wala palang problema. So, siguro, sa original na lang natin lagay yan. Kaya lang, swak na swak.
Oh, swak na swak.
Oo, oh, malalaman natin yan. Ayan. Pero meron pa kayong isa niyan para dito? Sa isa?
Pero,
So, kung ano, lagay na lang din natin yung isa dito.
pwede naman.
Para, ano na, para may reserva ako. Kapag next time pagbalik ko, salpak na lang.
Oo, kung sakali nga, oo.
O, dito na lang ako babalik. If ever magka-problema uli ako sa alternator, dito ako babalik. Sasalpak na lang ninyo.
Oo.
Pero gagawin na lang natin ngayon.
Oo. Ano ba sa'yo?
So, kailangan pa natin ng isang ganyan. Alright, sige. Ito kasi original natin. So, gusto ko kasi original yung gagamitin.
Yung gagamitin.
Siyempre, iba pa rin original eh.
Oo.
Oo. Kasi oil seal, bili na lang kayo.
Oil seal, bibili na lang.
Oo, bili na lang ako. Oo. Alright.
I C lang.
I C lang. So, yan yung ano pala, uh, oil seal ba? So, nasira yung oil seal, so nag-leak. Tamaan yung I C. So, yan ang problema alternator natin.
Kano ba kaya ito?
Na, hingi ka, ano, tapos bili ka nga socket ng single contact to.
So, magkano yan?
Mga three hundred plus, boss.
Kasama to? Yung oil seal?
Oo, buo na yan.
Ah, okay.
May bahay yung bahay gaya ng binili mo. Sabihin mo lang bakal.
Sakit lang, single contact. Hmm, bakal. Makikita natin mamaya yan.
Ano pangalan mo, boss?
Ha?
Pangalan mo?
Boy.
Boy. Ayan, si Boy yung <laughs> gumagawa ng ating alternator.
Sana makita yata tayo dito sa ano to.
Oo, oh, YouTube to. <laughs>
Dahil ito maka...
Tsaka dito tayo sa ano, yung dito tayo bumibili ng battery natin eh. Dito tayo lagi eh. Yokohama Automotive Batteries, One Stop Battery Shop. Yan, dito tayo lagi eh. Oh, shout out, shout out. Yun.
Shout out na kayo dyan, oh.
Ayun oh, oy.
Puro to, shout out to.
Oh, shout out sa Bacolod, Bacolod.
Shout out sa taga Bacolod.
<laughs> Hindi ka na sa Bacolod, hindi sa Bacolod. Hindi sa Bacolod.
Sa Kabankalan.
<laughs> Gabangkala, no? Ikaw?
Sana kami ka lugar.
Ay, isa lang ang lugar. Ah, okay. Mga, mga Ilonggo gali. Ikaw man?
Puro Kabankalan.
So, testing na, no?
Wow.
Testing. So, tingnan natin kung paano testing yan. <laughs> So, nakabit na natin yung ano, rubber. Ah, eh, seal. Oil seal. Oil seal at saka yung yung I C. Grabe, sunog pala, oh. Sunog ba yan? O yung langis?
Sunog yan.
Sunog? Oh, nasunog pala, oh.
Tingnan natin.
Yun. Yun, nailaw.
Karga.
Kumakarga.
Ano na to? Yan. Basta mamatay to.
Hindi, basta may ilaw.
Ilaw yan, ang ilaw.
So, umiilaw siya.
Umikot.
So, may power, no? May kumakarga siya, oh.
Simple lang yung ano. Hindi na yung doon isalang-salang para parang ano.
Wala na.
Oo, panigurado na to kasi hirap pa naman yan yan. Pag kinabit mo, oo, tapos makasin mo
Hirap kabit niya. <laughs> Oo, oh, was baklas.
Hindi, pwede rin yan dyan.
<laughs> Indicator lang, no? Mm, matitesting na yung I C.
Hmm.
May reserva na tayo. Kinakabit na yung vacuum ba yan?
Hmm.
So, palitan natin yung hose yan? Ayun na yun?
Hindi, ibabalik yan doon sa original mamaya. Sa luma, sa yung dati kasi wala na hose.
Ah, sa loob. Oo. Oo.
Tinanggal niya kasama na buo eh.
Hmm.
Ngayon, ibabalik natin doon mamaya.
Oo.
Doon natin kakabit sa binuo natin.
Sa, sa bago. O, sa original.
Oo.
So, bale, ito kasi reserva lang natin to. So, yung isa, pinabuo natin doon kay Ray. Electrical, auto electrical dito sa ano, sa Gil Fernando. So, inaantay lang natin yung tawag. Pumunta tayo doon kanina. Inaantay lang natin yung tawag na matapos na. Ayun, tapos pick upin natin mamaya doon. So, ito, reserva ko na to. So, ayan, buo na.
Ipit na yan, buo.
Yung isa sa vibration ba?
Eh, ma'am.
Para solid yung higpit.
Up. Well, take it down.
Hmm. Tanggalin mo yung to. Mamaya ibalik mo yung to. Yan.
Yan.
So may reserva na tayo.
Oo. Sure ko na yan.
Good to go na yan, oh.
Ewan ko lang yung isang ano to.
So syempre ang, ang laging tanong diyan, magkano?
Anong size ba naman na kailangan?
Ay, hindi. Mamaya, I C lang naman. Tanong natin mamaya.
<clears throat> Ah, so sa I C, magkano yung I C natin?
Kaya tanong naman natin kay Boss Edward.
Ah, mamaya, oh, tanong muna natin mamaya.
Wala ba itong gagawin mo ito mamaya kabilang oras?
Kasi nagpalagay tayo ng I C dito.
Kabilaan niya na doon sa uh, disisyete.
Rubber, yung pinaka-labor dito tsaka yung I C na pinalit. So I C lang pinalit, pinalitan dyan. Yung rubber seal, tayo naman bumili. So pinaka-labor, pagbaklas, pagkabit. So oh, mamaya malalaman natin.
Ito mamaya, dito na lang at saka.
Oh, kasi inaantay natin yung original na alternator ko, yung kasi yung pinagawa ko din. Yun yung sasalpak natin dyan. Kasi ito, reserva lang natin to. Iba pa rin kasi kapag original eh. Ito, imagine niyo, wala pa isang taon, ten months lang to.
Ako na yan.
January one ko binili to or January two.
two S M six to yung
Eh ano pa lang ngayon, no? Uh, November pa lang. Wala pa one year. Parang ten months pa lang. ten months o eleven months. Ano, ano na siya, nasira na. So iba pa rin yung original. Yung original, let's say mga ano na yun, nine years. <laughs> nine years ko nagamit yun. So y- kaya nag-decide ako na yun na lang yung papalit natin, yung original. So inaantay lang na matapos. Pipick upin ko na. Yan kasi ito. Mataas yung wattage pero yung sa original is eighty. Mas mababa pero yung material na sa stator niya katagalan nasusunog. So itong mga replacement kasi katagalan nasusunog. Eh yung original magandang klase yung pyesa nun. So matagal. Hindi mo nine years ko nagamit yun. Kaya ibabalik ko yung original. Ray Electrical, Gil Fernando, dami na lang ano, pang alternator. Ayan o. So yung original ko dito ko nil, dito ko pinaayos. Palitan lang ng I C. So ayan, no, dahil alternator oh. Ah, pagpagawa na rin naman tayo dito dati. Sa ilaw naman yun, ilaw. Ang dami alternator oh. Si Joseph yung gumagawa ng ano, ayan oh. Gumagawa ng alternator. Ang dami ginagawa dito. Puro alternator. <laughs> Mga pangilalim. Makina. Yung mga gawa ng alternator oh. Kinis, di ba? Oh. Orig. Yun, yung pala yung gagawa niya. DeWalt. Oh. Magkano ganyan, boss?
Mura lang, dalawang libo.
Ha? Dalawang libo? Talaga?
Charger.
Ah. <laughs> Bakit? Wala nang DeWalt? Wala na ibang ano? <laughs>
Pinangkin na yung balde ko.
Ah, yun lang. So, yan, titirahin na yung alternator natin. Yan ang original ng Mitsubishi Adventure. So, iba pa rin kasi talaga kapag original. So, yung I C boss na papalit, ano rin?
Korea.
Korea. Ah, okay. Ah. So, yun yung pinaka, ano. Ay, makita natin mamaya.
Oh.
Tapos merong oil seal pa yan.
So, nilinis pa yung ating alternator. Nilinis. Oh, linis na oh. Oh. Ayan oh. Bagong hugas. Grasa yun, boss? Grasa? Ah, semento. Oh, ah, ito. Sino yung ano? Oil seal. May oil seal. Semento pala yun. Para hindi siya mag-leak, no? Bilis lang.
Ito gamit si Vice Per. Wala alam ko.
Ay, oh. Eh, resistor diode, hihinangin. Diode pala yung diode. So, yan pala yung diode. Ito yung babayaran natin. Bagong-bago. So, ito na yung ating I C na bago. Made in Korea.
Ninyo, alapat sa mukha nyo dyan. Karapatan na ako rito.
Swak na swak.
Grasa. Testing. So dito na malalaman. Oh. Yun, nailaw. Ayun lang yun. Ayos na. Working na. Ito na natin yung alternator dito kay Reyes Auto Electric. Yan. Gil Fernando lang yan. Yan. Tara. Kabit natin sa kay Lexi. So, na-confine si Lexi. <laughs> Alternator problem. Yan. So, pinaayos natin yung alternator, I C problem at saka oil seal. Kaya nagamit natin si Atake. Ayan. Kasama rin natin si Atake. <laughs> Yan. Yan si Atake. So, yan. Habang ginagawa, motor ang gamit natin. <laughs> Pang biyahe-biyahe sa pyesa. Ayan. Ni-restore natin yung ano, yung original na alternator. Tapos pinalitan na ng I C. Kasi ito, bago tong alternator na to eh. ten months o eleven months lang tinagal. Samantala itong original is nine years kong nagamit. <laughs> Imagine. Iba pa rin yung ori. Karga.
Charging system, okay. Ano mo, eh, aircon headlight.
Todo natin aircon, headlight.
Okay pa rin.
So hindi nagbabago yung ano, voltahe. So ayos pa rin.
Ibig sabihin, maganda yung ano na, yung tsaka karga ng
Takbo niya, karga. Ah.
Ay, akala ko.